Ang panalanging ito ay isang paanyaya upang matutunan ang tunay na kapayapaan at kagalakan kay Kristo. Sa pagkilala sa Kanyang kabutihan at pag-aalay, tinatawag tayo nitong mamuhay ng may kababaang loob, magpatawad ng tapat, at maglingkod sa iba ng may pagmamahal. Sa pamamagitan ng panalanging ito, humihiling tayo ng banal na lakas upang sundan ang landas ng kapayapaan at gawing salamin ng pag-ibig at biyaya ni Jesus ang ating buhay. Mayroon bang sandali sa iyong buhay kung saan tila ang lahat ay magulo? Parang kahit anong gawin, hindi mapunan ang kakulangan sa puso. Alam ko kung ano ang pakiramdam. Dumaan din ako sa mga panahon kung saan iniisip ko kung may patutunguhan pa ba ang lahat. Pero alam mo ba? Ang sagot ay laging nariyan, si Jesus. Isipin mo ito, isang gabay na hindi ka kailanman iiwan, na laging handang ipakita ang tamang daan. Hindi ba ito nakakaengganyo? Ngunit bakit marami ang hindi agad lumalapit sa Kanya? Madalas tayong nag-aalala, natatakot, o iniisip na kaya natin mag-isa. Pero, kaibigan, ang totoo, hindi kailangang mag-isa sa laban na ito. Narito ka ngayon at ito ang mahalaga. Ano ang humila sa iyo para pakinggan ang mensaheng ito? Sa tingin ko, hindi aksidente na narito ka. Siguro, may parte ng puso mo na naghahanap ng kapayapaan, ng direksyon, ng sagot. At kung ganoon nga, hayaan mong sabihin ko ito, si Jesus ang sagot na hinahanap mo. Kapag naisip mo ang tungkol sa kapayapaan, anong klase ito? Ang kapayapaang parang panandalian lang o ang uri na kahit sa gitna ng bagyo, nararamdaman mong ligtas ka. Ang kapayapaan na iyon ay posible, at iyon ang iniaalok ni Jesus sa lahat ng lumalapit sa Kanya. Pero narinig mo na ba ang paanyaya niya? Narinig mo na ba ang tinig na nagsasabing, "Halika, anak, may plano ako para sa iyo"? Alam ko, minsan mahirap itong tanggapin. Ako mismo, maraming beses kong sinubukan na kontrolin ang lahat sa buhay ko, ngunit walang nangyari. Lahat ng iyon ay nagbago nang sabihin kong, "Sige, Panginoon, ikaw na ang bahala." Kaya naman, gusto kong itanong sa iyo ngayon, handa ka bang magtiwala sa Kanya? Kung iniisip mong hindi ka handa, hindi ba ito ang tamang oras para subukan? Bakit hindi mo bigyan ang sarili mo ng pagkakataong makahanap ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo? Iyon ang kapayapaang nahanap ko, at iyon din ang gusto kong maranasan mo. Nais mo bang maranasan kung paano ang tunay na pagpapakita ng direksyon sa buhay?
May mga pagkakataon ba na naguguluhan ka sa mga desisyon at tila hindi mo alam kung anong daraanan? Alam mo, naranasan ko iyon. Marami akong beses na nag-isip kung tama ba ang mga hakbang na ginagawa ko, kung ang mga desisyon ko ay may tamang direksyon. Hanggang sa natutunan kong hindi ko kailangang mag-isa sa lahat ng ito. Isipin mo ito, kapag ang buhay ay puno ng kalituhan at takot, andyan si Jesus upang ipakita sa atin kung saan tayo patungo. Hindi ba't nakakagaan ng loob isipin na may Diyos na handang magbigay sa atin ng tamang gabay? Pero tanungin mo ang sarili mo, gaano kalaki ang tiwala mo na siya nga ang magbibigay ng tamang daan? Sa mga pagkakataon na ako ay nalilito at hindi alam kung anong susunod na hakbang, napagtanto ko na mas mahalaga ang sundin ang kanyang mga aral kaysa magtiwala sa sarili ko lamang. Hindi ba't ang mga matinding desisyon sa buhay ay nagiging mas magaan kapag ang Diyos na ang nagdadala sa iyo ng direksyon? Hindi ba't mas makakamtan mo ang tunay na kapayapaan kapag siya ang nagbigay ng gabay sa iyo? Pwede ba nating tanggapin na may mas mataas na layunin ang ating buhay, at ang daang iyon ay hindi natin kayang hanapin ng mag-isa? Isipin mo kung gaano kalaking tulong kung may Diyos na nagsasabi sa iyo kung anong daan ang tatahakin, kung anong hakbang ang dapat gawin. Sa mga oras ba ng kalituhan, ang mga salitang ito ba ay nagiging liwanag sa iyong puso? Madalas, ang ating mga mata ay nakatuon sa mga problema at nakakaligtaan ang gabay na ibinibigay ng Diyos. Hindi ba't isang pagkakataon na maranasan ito? Pwede bang ikaw na ngayon ang magpasya na sundin ang kanyang direksyon? Pwede bang maranasan mong makuha ang sagot na matagal mong hinahanap? Hindi ba't nais natin ito, ang gabay ng Diyos na magbibigay liwanag sa ating landas, ang gabay na magdadala sa atin sa lugar ng kapayapaan at kagalakan? May mga pagkakataon bang naramdaman mo na parang ang lahat ay laban na hindi mo kayang manalo? Parang hindi mo na kayang magpatuloy na ang hirap ng bawat hakbang. Alam ko kung ano ang pakiramdam na mag-isa, ang madama na ang bigat ng mundo ay nasa iyong mga balikat. Pero alam mo ba? Sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa pa. Isipin mo ito, si Jesus ay hindi lang nagbibigay ng direksyon, kundi nagbibigay din ng lakas para magpatuloy. Hindi ba't ang mga pagsubok ay nagiging mas magaan kapag alam mong may Diyos na nagtutulungan sa iyo? Ang bawat hakbang na mahirap gawin ay nagiging mas magaan kapag siya ang kasama mo. Ngunit, bakit sa kabila ng alam natin ito, mas pinipili pa natin na mag-isa? Ano ang nagpapahesitate sa atin? Bakit parang takot tayong humingi ng tulong mula kay Jesus? Ako mismo, dumaan din ako sa mga pagsubok na parang walang katapusan, ngunit ang natutunan ko ay hindi ko kailangang mag-isa sa laban na ito. Nagkaroon ka na ba ng pagkakataon na sinabi mo sa sarili mo na ayaw mo na?
Hindi ko kayang magpatuloy. Pero anong nangyari nung hinanap mo ang tulong ni Jesus? Naalala ko nung minsang naramdaman ko iyan. Sabi ko, Panginoon, hindi ko na kaya. Pero nang sinabi ko yon, naramdaman ko ang kanyang presensya na nagsasabi, huwag mag-alala, kasama kita. Ganoon ang pakiramdam kapag alam mong may Diyos na hindi ka iiwan. Saan mo ba hinahanap ang lakas mo? Ang lakas ba ay sa sarili mo lang o sa Kanya? Hindi ba't nararapat lang na magtiwala sa Diyos at malaman na sa Kanya ang tunay na lakas? Maraming beses ko nang naranasan ito, at bawat pagkakataon na nagtiwala ako sa Kanya, nagkaroon ako ng lakas na hindi ko kayang ipaliwanag. Bakit hindi mo rin subukan? May mga pagkakataon bang iniisip mo kung nararapat ka bang tumanggap ng pagpapala mula kay Jesus? Naiisip mo ba na marahil hindi ka karapat-dapat sa mga biyayang ipinagkakaloob niya? Alam mo, may mga pagkakataon din akong naranasan ang pakiramdam na parang hindi ko kayang tanggapin ang pagpapala ng Diyos. Marami akong mga pagkakamali at madalas akala ko hindi na ako karapat-dapat sa kanyang mga biyaya. Pero dito ko natutunan na ang Diyos ay hindi tumitingin sa ating mga pagkakamali. Hindi ba't ang kanyang pag-ibig ay walang kondisyon? Sa kabila ng lahat ng ating kahinaan, siya ay patuloy na nagpapakita ng kanyang kabutihan at mga biyaya. Bakit kaya tayong matakot na tumanggap ng mga pagpapala mula sa Kanya kung siya naman ay laging handang magbigay? Ano ang iniisip mo ngayon? Nahihirapan ka bang tanggapin ang biyayang ibinibigay ng Diyos sa buhay mo? Marahil iniisip mo, wala akong karapat-dapat para sa lahat ng ito. Pero alam mo, sa bawat hakbang na tinatahak natin, ang Diyos ay patuloy na umaabot sa atin upang magbigay ng pagpapala. Alam mo ba na ang mga pagpapalang iyon ay hindi lang material na bagay, kundi pati na rin ang mga biyaya ng kapayapaan, kagalakan at pagmamahal na tanging siya lamang ang makakapagbigay? Hindi ba't napakaganda kung mararanasan mo iyon sa bawat araw ng buhay mo? Ang mga biyayang ito ay hindi nasusukat sa kung ano ang mayroon tayo, kundi sa kung paano tayo tinitignan ng Diyos bilang kanyang mga anak na karapat-dapat sa kanyang pag-ibig. Saan ba natin hinahanap ang ating halaga? Ang halaga ba natin ay batay sa kung ano ang naabot natin o batay sa kung gaano tayo kamahal ng Diyos? Ang pagpapala ay hindi tungkol sa kung anong meron tayo sa ngayon, kundi kung gaano kalaki ang plano ng Diyos para sa atin. Kaya, bakit hindi mo simulan tanggapin ang mga biyaya niya at magsimula ng magtiwala na karapat-dapat ka sa lahat ng mabuting bagay na inihanda niya para sa iyo? May mga pagkakataon ba na nararamdaman mo na mahirap magpatawad? Ang sakit ba na dulot ng mga tao sa iyong buhay ay nahihirapan kang bitawan?
Alam mo, hindi ako exempted sa mga ganitong pakiramdam. May mga taong nagdulot sa akin ng matinding sakit, at ang pagpapatawad ay parang isang bigat na hindi ko kayang buhatin. Minsan, iniisip ko, bakit ko pa sila patatawarin kung sila ang unang nagkasala? Pero naisip ko, kung ang Diyos na makapangyarihan ay nagbigay ng kanyang buhay para sa ating mga kasalanan, hindi ba't nararapat lamang na tayo rin ay magpatawad? Si Jesus, na walang kasalanan, ay nagpakita ng pinakamakapangyarihang halimbawa ng pagpapatawad. Alam mo ba na ang pagpapatawad ay hindi para sa taong nakasakit sa atin, kundi para sa atin din? Pwede bang nararamdaman mong mas magaan ang pakiramdam kapag napatawad mo ang mga taong nagkasala sa iyo? Alam mo, may mga pagkakataon na talagang mahirap, pero sa mga pagkakataong iyon, natutunan ko na hindi ang pagpapatawad ay isang utos, kundi isang biyaya. Para bang kapag nagbigay tayo ng pagpapatawad, tayo mismo ang nakakaramdam ng kapayapaan. Hindi ba't nakakaginhawa kapag nakawala ka sa bigat ng galit? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na hindi mo na alam kung paano tatapusin ang mga sugat ng nakaraan, pero sa pagbabalik loob kay Jesus, ang pagpapatawad ay nagiging daan upang gumaling? Hindi ba't mahirap talaga kapag ang puso natin ay puno ng galit at sama ng loob? Ngunit, paano kung ang kaligayahan at kapayapaan ay nasa pagpapatawad mismo? Kaya mo bang bitawan ang galit na iyon at yakapin ang kapatawaran na ibinibigay ni Jesus sa atin? Pwede bang magsimula ka ng magpatawad ngayon, kahit na mahirap, at makita kung paanong ang bawat hakbang ng pagpapatawad ay magdadala sa iyo ng mas malalim na relasyon kay Kristo? Minsan ba naramdaman mo na ang buhay mo ay puno ng stress at mga responsibilidad? Laging takbo ng takbo, palaging may hinahabol at paminsan, parang nawawala na ang halaga ng mga simpleng bagay. Naiisip mo ba kung bakit tila ang ibang tao ay mas magaan ang buhay at ikaw ay nahihirapan maghanap ng kagalakan? Ako rin ay dumaan sa mga panahong ganyan at napansin ko na hindi ko na natutok sa mga maliliit na bagay na mahalaga. Ngunit may natutunan akong mahalaga sa bawat hakbang na ako'y naglilingkod kay Kristo. Alam mo, si Jesus, ang anak ng Diyos, ay ipinakita sa atin ang pinakamataas na halimbawa ng pagpapakumbaba. Hindi ba't siya, na may kapangyarihan at karangalan, ay naglingkod sa mga tao, nagbigay ng kanyang buhay para sa atin? Hindi ba't nakakagulat na ang tunay na kagalakan ay natagpuan sa pagiging mapagpakumbaba at pagtulong sa iba? Kahit ba nararamdaman mong pagod na at hindi mo na kayang magbigay pa, may mga pagkakataon ba na nagugulat ka na ang simpleng pagtulong sa iba ay nagdadala ng kakaibang kasiyahan sa iyong puso? Hindi ba't mas magaan ang pakiramdam kapag nakatulong ka at nakita mong ang isang simpleng pagkilos ay nagbago ng buhay ng ibang tao? Bakit nga ba natin itinuturing ang paglilingkod na mabigat? Bakit hindi natin makita na sa bawat pag-alalay at pag-aalaga sa iba, ang ating mga puso ay tumatanggap ng kagalakan?
Ang pagpapakumbaba at paglilingkod ay hindi paghihirap, kundi isang biyaya na may kasamang kagalakan na hindi kayang tumbasan ng materyal na bagay. Pwede mo bang subukan na maglingkod ng buo ang puso mo, nang walang inaasahang kapalit, at makita kung paano magiging mas magaan ang pakiramdam mo? Kaya ba nating ipagpatuloy ang paglilingkod kay Kristo, kahit na hindi laging madali, at matutunan na ang kagalakan ay nagmumula sa bawat hakbang ng pagpapakumbaba? Kung ang video na ito ay nakaapekto sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at maiparating ang salita ng Diyos sa ibang tao. Maraming salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.